Matapos ang pagbebenta ni Daniel Padilla sa kanyang kauna-unahang sports car, usap-usapan naman ngayon ang pagbebenta nila ng inang si Karla Estrada sa kanilang mansyon. Ano nga ba ang dahilan ng pagbebenta nila sa kanilang dream house? The Philippines Showbiz List presents, ano ang dahilan ng pagbenta nina Karla Estrada at Daniel Padilla ng mansyon nila? The Dream House. Ang pagbenta nina Karla at Daniel sa bahay nila ay hindi maiwasang pagtakhan at questionin, lalo pa at ang naturang bahay ay masasabing espesyal para sa kanilang buong pamilya. Katunayan, ang Dream House ay bunga ng matinding pagsusumikap ni Daniel sa pagtatrabaho. Noon pa man ay bukas siya sa pagsasabi kung gaano kahalaga sa kanya ang magkaroon ng sariling tirahan dahil na rin sa kinagisnang buhay. Bagamat nagmula si Daniel sa angkan ng mga kilalang personalidad sa showbiz, hindi siya lumaking mayaman tulad ng ibang kamag-anakan. Naranasan niya muna ang hirap bago nakamit ang tinatamasang tagumpay. Bata pa lang siya ay pinagtataka ni Daniel kung bakit wala silang permanenteng tirahan, ngunit hindi niya magawang tanungin ang kanyang inang si Karla kung ano ang dahilan. Nang mga panahong yon ay ine-enjoy na lang daw niya ang ganong sitwasyon sapagkat marami siyang nakikilalang mga bagong tao sa kanyang paligid at nakakadiskubre siya ng mga bago sa lugar na kanilang nililipatan. Hindi naman ikinaila ni Daniel na dumadating rin sa punto na halos wala na silang makain na magkapatid at maranasan na mawalan ng kuryente. Dito raw naisip niya na kailangan niyang gumawa ng paraan upang matulungan ang kanyang pamilya at ang kanyang ina. Nakita niya ang paghihirap sa pagtataguyod sa kanilang magkakapatid. Nangako siya sa kanyang sarili na hindi na mararanasan ng kanyang ina at mga kapatid ang hirap ng buhay, maging ang magpalipat-lipat ng matitirhan. Lahat anya ay gagawin niya para sa ikakaginhawa ng buhay nilang pamilya. Dito na nga ay pinasok ni Daniel ang showbiz at kasabay nga nito ay ang walang sawang suporta ni Karla sa anak. Tunay namang pinaghandaan ni Daniel ang lahat. Bagamat 3 taon pa lamang noon sa industriya, ay pinagsikapan niyang ipunin ang kinikitang pera upang maisakatuparan ang pangarap na bahay para sa ina. Sa edad na 19 na taong gulang noong 2014, naibigay na ni Daniel ang dream house para sa kanyang pamilya. Ito anya ang isa sa kanyang biggest accomplishments. Sa simula pa lang, ang makapagtayo ng isang bahay na matatawag nilang sa kanila ang kanyang gustong gawin. Para kay Daniel, ang bahay ay masasabi niyang ang lahat na, sapagkat lahat anya ng bagay ay pwedeng i-represent nito. Paliwanag niya na mas kailangan ng isang tao ng sariling matitirhan.
Isa pa sa pinagpapasalamat ni Daniel ay ang kasiyahan sa pagkakaroon ng kanyang mga kapatid ng isang komportableng tahanan. Dahil dito ay umuupa lang sila ng mga apartment at condominium. Dahil nga din sa bagong bahay, ay excited silang lahat na umuwi rito. Katunayan, ayon kay Daniel, ang dream house ang siyang dahilan kung bakit palagi siyang masayang umuuwi kumpara nung wala pa ito, kung saan madalas ang paglaan niya ng oras ay sa labas. Nauna namang nilinaw ni Daniel na ang pag-aaring ito ay hindi talaga para sa kanya, kundi nilaan niya para sa kanyang pamilya at ang kanyang dream house ay sa future na. Mahalaga para sa kanya na tuparin muna ang pangarap ng ina na magkaroon ng isang magarang bahay. Ikinatuwa naman ni Karla na hindi nakalimutan ng anak ang pangako nito na bigyan siya at mga kapatid nito ng maayos na buhay. Iba anya ang kasiyahang hatid ng pagkakaroon ng sariling bahay kung saan ay hindi na siya mangangamba pa. Hindi tulad ng panahong nangungupahan pa lang silang mag-anak. Hindi naman ikinaila ni Karla na ang dream home niyang ito ay nagsilbing unang pagkakataon na nagmay-ari siya ng isang property na may kahalagahang gaya nito mula nang siya'y pumasok sa industriya ng entertainment. Kaugnay nito, nauna namang napaulat na nagkakahalaga di umano ng 40 million pesos ang bahay. Pero ang impormasyong ito ay pinabulaanan din agad ni Karla at hindi na nagdetalye pa sa presyo. Family home for sale. Hindi na nga questionable pa kung gaano kahalaga sa pamilya ni Karla at Daniel ang kauna-unahan nilang tahanan. Naging saksi ito sa maganda nilang simula at nagpatunay na walang pangarap na imposibleng makamit kung sasamahan ng sipag at pagmamahal. Ito ang nagsilbi nilang proteksyon at silungan sa anumang oras na kailanganin. Hindi ito nawala at masasabing kanila na talaga. Ilang mahahalagang yugto o okasyon din ng kanilang mga buhay ang naging parte sa nasabing dream house sa lumipas na taon. Sa koneksyon at alaalang na buo ng pamilya at sa likod ng kwento kung paano napunta sa kanila ang pinapangarap na bahay, partikular na kina Daniel at Karla, masasabing mahirap itong bitawan na lamang basta. Ika nga, may sentimental value ito sa kanila. Kaya naman isang malaking katanungan ngayon kung bakit na nila ito ipinagbibili. Katunayan, noon pang nakaraang taon, isinapubliko ang patungkol sa pagbebenta rito. Ibinahagi ng real estate account na Best Deal Property PH sa kanilang Instagram noong December 5, 2023 ang mga litrato at video na naturang bahay. Sa caption, inilarawan ang property bilang isang elegant owner's built house. Makikita naman sa ibinahaging post ang detalye ng sinasabing bahay. Ito ay isang two-story modern Mediterranean home na may lot area na 500 square meters na matatagpuan sa isang exclusive subdivision malapit sa Commonwealth, Quezon City. Ito ay may 6 na bedrooms at 6 na bathrooms. Ang iba't ibang tampok ng bahay ay kinabibilangan ng malalawak na espasyo tulad ng living area, dining area, main kitchen, porch, lanai, grand staircase, master bedroom na mayroong walk-in closet, breakfast nook, auxiliary kitchen, laundry and service area, electric room, storage room, balcony. Mayroon din itong maid and driver's rooms. Malawak din ang sakop ng garahe ng bahay na kasya ang 5 hanggang sa 6 na sasakyan. Ang asking price naman para sa kahanga-hangang property na ito ay nasa 50 million pesos. Nakasaad rin sa nasabing post kung sino ang dapat kausapin ng mga taong interesado na makita ang buong bahay. Samantala, muli namang ipromote ng real estate account ang naturang bahay sa Instagram stories nila noong January 17, 2024. Kung pagbabatayan naman ang mga update ni Karla sa kanyang Instagram page, kapansin-pansin ang tila pananatili pa rin nila ng kanyang pamilya sa kanilang tahanan sa Quezon City kung saan sila nagdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan, ang aksyong ito ng mag-ina ay hindi nakatakas sa mata ng publiko at ginawan pa ng issue. Nariyan ang mga katanungan kung naghihirap na ba sina Karla at Daniel. May question din kung naubos na ba ang savings si Daniel at kung wala na bang trabahong binibigay sa kanya, kaya unti-unti na nitong binebenta ang kanilang ari-arian na pati ang bahay na ibinigay niya sa ina ay hindi nakaligtas. Iniugnay naman ng ibang netizens ang kaganapang ito sa hiwalayan ni Daniel at Kathryn Bernardo. Nariyan ang mga komento na baka kailangan ni Daniel ng pera upang may ipambayad sa utang sa dating nobya. May ilang netizens pa ang humirit na baka plano ni Daniel ang mangibang bansa para doon na muna manirahan at para na rin makapag-move forward na. Hindi na nila sila magtataka pa kung mag-early retirement ito sa showbiz dahil sa hindi matapos-tapos na kontrobersyang binabato rito na nakasira hindi lang sa kanyang imahe kundi maging sa kanyang career. Samantala, may iba namang netizens ang pinagtanggol ang mag-ina. Bagamat nasasayangan sila sa bahay at alam kung gaano ito kahalaga sa pamilya, karapatan pa din anila ng mga ito ang anumang gawing desisyon na hindi kailangan bigyan ng ibang interpretasyon. Katunayan, ang matalinong desisyon na ito ay pagiging praktikal kahit na may mga issue. Nakakatawa raw anila na nahusgahan agad sina Karla at Daniel dahil lamang sa pagbebenta ng sarili nilang mga ari-arian. Depensa ng ilang netizens, walang masama sa ginawang hakbang ng pamilya at hindi dapat ito gawing big deal. Halata naman daw na gusto lamang na mag-anak ang bagong buhay at isa sa nakikitang simula nila rito ay ang lisanin ang dating tinitirhan kaya ito pinagbibili. Kaugnay ng usaping ito, naglabas naman ng kani-kanilang reaksyon at nalalaman ang entertainment columnists na sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Sa isang episode ng Cristy Ferminute, binanggit ni Cristy na hindi siya kumbinsido sa lumalabas na chismis na naghihingalo na ang bulsa ni Daniel sa kabila ng mga natamo nitong kasikatan. Paliwanag niya, mukhang malabong mangyari na malimas ng ganun kabilis ang lahat ng mga kinita ni Daniel sa showbiz sa mahigit isang dekada na milyon din ang pinag-uusapan. Idagdag pa ang iba pa niyang mga racket.
Ayon kay Cristy, malakas ang palagay niya na nakapag-ipon na rin naman daw si Daniel. Samantala sa online show ni Ogie noong January 17, ibinulgar niya ang dahilan kung bakit ibinebenta na nina Karla ang kanilang bahay sa Quezon City. Sinabi niya na base na rin sa nakarating sa kanyang impormasyon na kaya gusto nang ibenta ni Karla ang nasabing property dahil gusto nitong lumipat sa bandang South. Ipinagtanggol din ni Ogie ang pamilya ni Karla sa mga taong naglalagay ng masamang kahulugan sa dahilan kung bakit ipinagbili ang kanilang mga ari-arian. Ayon niya, mas nakakaloka raw kung nagbebenta ang isang tao ng isang gamit na hindi naman ito pag-aari. Hindi nga daw nangangahulugan ito na naghihirap na ang pamilya ni Karla. Biro pa ni Ogie, kung sakaling ipa-auction nga raw ang underwear ni Daniel, tiyak niyang maraming magkukumahog na bumili nito. Samantala, wala pang inilalabas na tugon o pahayag ang kampo nina Daniel at Karla sa pagbebenta nila ng properties.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!